Uh, experiences ko when I was a platoon leader, uh, assigned sa forty-eighth Infantry Battalion covering yung area na yan sa Mabiga Puguin Complex. Yun ang tinatawag natin sa panahon na yan during the time, during the nineteen nineties. Early campaign natin sa I S O dyan sa Northern Luzon is yung tinatawag na Mabiga Puguin Complex. Kasi after the Marag Valley uh, campaign, yung mga N P A at sa First National Battalion ng C P P N P A sa Luzon ay lumipat dito sa ano, Mabiga Puguin Complex. Actually, yan ang last bastion of the C P P N P A in Northern Luzon at the time. So, ang nangyari, mga experiences ko noon at the time is uh, uh, isang instance is yung nung napalabang kami confronting yung Bravo Company, more or less one hundred eighty na uh, C P P N P A. Pero ang composition nito is to yung uh, Bravo Company of the first C P P N P A National Battalion at the time. Uh, actually, uh, ang tropa ko lang noon is to conduct, ang mission namin doon, because I was then the platoon leader at the time, is to conduct a recon patrol prior to the, uh, prior to our company uh, operation sana. Kasi ako ang platoon leader at the time, I was sent by my company commander, then Captain Guzman. Nagre- mag-recon kami ng three days. So ang nangyari, nung the first uh, day na uh, first day namin, lumakad kami, na-reach namin yung target objective namin. Nung uh, second day, mag-observe sana kami, and then the third day, babalik kami to report our uh, reconnaissance uh, patrol uh, activities. Pero nung pinasok namin yung lugar na yan sa Daga, Puguin, it so happened na, naka, na, na napasok na pala namin yung lugar o kampo ng Bravo Company ng First National N P A First National Battalion. So, ang nangyari, nag-encounter na kami. Uh, while uh, si, uh, oh, gabi noon ng June, uh, nineteen June nineteen ninety. Matandaan ko pa yung date na yon because uh, grabe yung nangyari sa amin noon at the time. So we had an encounter, initial encounter. Nakapatay kami ng kalaban kasi ang outpost nila, yun ang natumbok namin. High, high ground yon. And then, uh, nag-umpisa kami ng nine o'clock ng gabi ang labanan. Eh, it so happened na medyo may liwanag noon dahil uh, moonlight at the time. So, high moral kami kasi nakakuha na kami ng ano, uh, baril at saka nakapatay kami ng dalawa. It so happened na nung yun palang lugar na yon, na, uh, since malapit sa kampo ng First Bravo Company ng First National Battalion, inikutan kami kaagad sa ano, kasi bago kami pasok doon. We went as far as uh, the interior of uh, their first line of defense ang nangyari. So, Nag-react yung main body nila dahil uh, uh, high, high ground yung sa amin, yun, pukpukan for the whole night for twelve hours until the following day ang nangyari dyan. So, ang resulta, uh, fourteen of my, ano no, thirteen of my men were wounded, tatlo ang patay, dalawa lang kami ni Sergeant Master, uh, Sergeant Braceros na naiwan at the time. So, dito sa in, in, encounter nito, uh, I did never think that uh, I will survive at the time. Kasi grabe ang ano, volume of fire ng kalaban, tatlong machine gun nest ang pinap, uh, binabakbak sa amin. Pero by uh, in, by God's intervention or uh, providential intervention, bu- nabuhay tayo hanggang sa ngayon uh, panahon na ito. And so, ang nangyari doon thereafter, uh, hindi tayo natinag sa pakikipaglaban sa kanila kasi ang kalaban noon is makapal talaga. And then, araw, ang sumunod na mga experiences natin is araw.
Okay sir, tuloy mo yung kwan sir, yung nakulong ka.
Uh, so, para ituloy natin, uh, ang nangyari doon, sabi ko nga sa iyo, uh, thirteen of my men were wounded. So, they were immobilized uh, totally. Uh, kasi sabi nga nila, pag natamaan ka pala ng bala, uh, ano to, namamanhid daw ang uh, ano, katawan mo, buong katawan mo. So, for the whole night na pukpukan twelve hours, dalawang kaming lumaban ni Sergeant Mas, uh, Sergeant Braceros kasi kami lang ang dalawang na ano, naiwan noon na walang tama at uh, hindi nasugatan. So, yung tatlong patay namin, uh, nandun sila, hindi namin iniwanan yon. So, yung twelve hours na laban, nag-umpisa kami nine o'clock up to the following morning, eight thirty ng morning, bago kami naka-extricate. Uh, ang tanong nga doon is kung paano kami naka-extricate. Ay walang reinforcement kasi yung company commander ko noon, si Captain Guzman, natawagan ko pa sa radio yan, mag-reinforce, pero yung blocking force ng kalaban, na-encounter din sila, na, na-wounded yung isang tropa niya, hindi na tumuloy sa location namin. So, we were left alone to defend ourselves. Actually, na-monitor pa nga ng kalaban na il- ilan lang kami na naiwan, to the extent na sinisigawan na kami, na mag-surrender na kami. Pero sabi ko kay Sergeant Braceros, ah, hindi pwede yung mag-surrender tayo dito. Dahil ang dami nating wounded, meron pa tayong tatlo na uh, patay. So, ang ginawa ko, uh, lumaban kami up to the last uh, minute. So, nung nalaman ng kalaban na ano, kasi dalawa ang baril ko noon na kinuha ko, pati yung mga wounded, yun ang ginamit namin para hindi kami maubusan ng bala. So, ang alam ng kalaban, marami pa kami, or let us say a, a, A team or ano ang lumalaban dahil pag tumayo ako, dalawang binabanat ko na baril, M fourteen saka M sixteen. At saka si Sergeant Braceros naman, ginagamit niya yung M two oh three. So ang alam ng kalaban, uh, marami pa kami naiiwan. Hindi nila alam na dadalawa lang kami talaga na lumalaban at the time. So by uh, providential intervention nga kako, hindi ko maintindihan kung paano kami nakalusot at naka, nabuhay noon. Kasi may naglal, naglal yung maneuver ng kalaban at saka yung volume of fire nila sa amin. So ang ano, na I was given the chance and opportunity na i- i-recover ko yung mga wounded ko, kinuha ko yung mga baril ng mga uh, patay namin, tapos inextricate namin. So nung na-monitor ng kalaban na wala, medyo walang sumasagot sa um, side namin, sinundan kami. It so happened na yung lull period na yon, let us say one hour yata yon, nag, uh, sabi ko kay Sergeant Braceros, i-withdraw mo yung, uh, i-guide mo yung wounded natin habang lalabanan ko muna itong ano, itong kalaban na uh, uh, sumusunod sa amin. So ganun ang ginawa namin. At uh, uh, until such time na nakarating kami sa creek, hindi na kami na-track ng kalaban dahil wala na silang pagtrakan kung saan yung exit namin. Yung creek na yon, yun ang nag-save na sa amin until such time nga nag, uh, naka-reach kami ng vantage position ulit. Yung kalaban na sumusunod, lahat ng directions minamachine gun nila. Kasi alam nila, magkalapit lang pero hindi kami nasundan dahil yung mga footprints namin ay na, nawala sa creek line. Kasi doon na kami dumaan sa creeks. So, nung naka-exit kami sa encounter site, doon ko uh, naka, naka-intercept kami ng dalawang ano, dalawang sibilyan. Dahil nung nangyari yung labanan, yung, yung radyoman ko namatay. So ang kinuha ko yung radio, before kami na umatras doon, para hindi makuha ng kalaban, binakbakan ko na yung radio namin para hindi pa makuha ng N P A kasi mabigat yun eh. Okay? So, nung naka-exit kami sa encounter site, meron kaming na-intercept na dalawang sibilyan. Kinausap ko yon, nagpakilala kami na kami yung na-encounter doon that night. Yung dalawang sibilyan na ito, sila ang ginawa kong emissary na pupunta doon sa outpost ng forty-first uh, Battalion naman. May, may adjacent noon, pero ibang brigade kasi sila dito sa may Tuwaw area. Ang nangyari, sinabi ko na padalhan kami ng radio, hihiram kami, ibabalik doon para makausap ko yung batalyon ko. So ang nangyari, uh, pumunta yung dalawang sibilyan na ito doon sa ano, nag, uh, nag nakiusap doon sa outpost ng forty-first Infantry Battalion, then dinala yung one section ng Rangers sa amin. Kasi alam nila na kami nang napapalaban. Uh, nag-uusap kami ni then Lieutenant Minor. Siya ang uh, company commander sa forty, outpost ng forty-first Battalion noon.
So, dinala yung radio, nakausap ko yung ano, batalyon ko. So, si, nagtaka yung batalyon commander ko na akala niya nung nawala na kaming contact nung morning of mga eight o'clock ng June twenty, akala niya na-wipe out na kami. So, kasi walang contact. Pero nakikita ko na yung chopper na umiikot doon sa banda ng uh, Pinukpok side of Kalinga. Kasi ito, ito yung pinaglabanan namin, ito, ito yung ano eh, Mabiga Puguin Complex. So, nakontak ko yung batalyon ko. Sinabi ko sa batalyon commander ko na, "Sir, uh, andito yung twelve wounded ko, yung tatlong uh, K I A na iwan sa area, pero babalikan namin kung uh, maka-reinforce yung ibang company." So yun ang nangyari. Sin, uh, tinawagan ko yung chopper, binigay ko yung location ko, then sinakay ko yung mga wounded. Pumunta kami sa batalyon namin sa forty-eight I B sa Pinukpok noon, Pinukpok Kalinga, and then bumalik pa rin ako hanggat na-recover namin yung tatlong patay. Yun ang isa sa masaklap na hindi ko makakalimutan na experience noon at the time. So after yung ano no, uh, after ng incident na yan, platoon leader pa ako at the time, naging company commander na ako sa Charlie Company. And then yan, we made our campaign from Pinok, uh, Mabiga Puguin Complex up to Balbalan, Tinglayan, and the whole of uh, Upper Kalinga na.
Sir, paano po lumalaban yung N P A doon, sir? Ano po style sa laban nila doon?
Uh, magaling ang magaling at matapang ang mga uh, N P A sa lugar na yon. Kaya nga uh, hindi ko nga akalain at the time na talagang mabubuhay tayo. Pero ang strategy natin naman doon is yung ang alam ko na nakapagsugpo sa kanila is yung effectivity ng lambat bitag na campaign plan ng Armed Forces of the Philippines noon.
Ano pong style, sir?
Ito yung clear, hold, uh, develop or win, hold, win approach noon natin. Kasi ang talagang gagawin doon is to conduct uh, clearing operations, then conduct S O T, and then uh, susunod yung ano uh, development sa area na yon or uh, establishment of uh, stay behind force, yung C A F G U at C V O. Yun ang ginawa natin noon at very effective. Yun ang nakita natin na effective, effective yung uh, lambat bitag uh, campaign natin noon sa area na yan because of the win, hold, win or the clear, hold, uh, develop approach at the time.
Sir, yung technique ng kalaban makip-, makipaglaban sa ano pong ginagamit nila, sir?
Uh, they uh, usually do yung ano sixteen character formula na sinasabi.
Ano yun, sir?
Uh, yung pag umaatake tayo, umaatras sila, buying time. And then pag nagpahinga tayo, uh, Pag nagpa, uh, nag-harbor o nagpahinga, doon sila babanat or mag-atake. Or if not, uh, lily, they also applied yung water lily concept na pag uh, nag-operate tayo, lilihis lang sila, and then pag uh, na, nalipatan namin natin yung objective or yung barangay naman na target natin, yu- bumabalik na naman sila. So, yun, pag ganun ang ginawa nila, yung water lily concept ng si, uh, N P A, ang approach natin is yung S O T, doon sila nati, na, na, natalo o nati, natinag sa uh, strategy nila versus our strategy.
Ano pa yung terrain ng Mabiga?
Uh, yung general terrain ng Mabiga Puguin Complex ay uh, isa sa mga mahirap na terrain because from rolling terrain to mountains at saka ma- mabangin. Uh, kung makita nyo sa mapa, ang pinakaano nila noon is uh, five twenty. Yun ang ano, uh, medyo matitirik at ma, ma, matataas ang mga bundok noon. At saka ridges ang dinadaanan namin. So, ang itsura noon, kung whoever first occupies yung uh, high ground, sila ang ano, uh, on advantage position. Hindi mo ma-apply yung tinatawag natin na formations sa military tactics natin kasi because of the terrain. Yun, mahirap talaga. Pag nakikita mo yung terrain, uh, ang objective mo, makita mo ba, uh, by uh, ano, malapit. Pero pag lumakad ka, malayo yon because of uh, air distance ang basehan natin kung tinitingnan. Pero kung sa ground distance, malayo yon. Yun ang mahirap sa lugar na yon.
Paano, paano tayo nanalo doon sa Mabiga, sir? Anong ginawa niyo doon?
Actually, uh, it would be credited sa combat arms natin. Yung uh,
Anong uh, na-employ niyo na technique sa pakipaglaban sa N P A doon, sir?
uh, kay, ang, ang in-employ nga natin noon is yung ano, uh, clearing, combat operations, and then S O T, then development. Kung sa ano, sa battalion level, sa company level. Pero ang nakita natin na talagang ginawa ng ano, fifth Division or the Armed Forces noon is yung uh, combat uh, combined arms. Merong infantry tayo, and then yung air support. Yun ang ano, binu, uh, may use of uh, field artillery ano, uh, assets at saka yung air assets natin. Kung wala, ang tingin ko nga noon is kung wala tayong ano, uh, field artillery at saka air assets, mahirap talaga manalo tayo doon sa lugar na yon. And that is also true with the, dito sa South siguro, sa Kamindanawan.
Sir, di ba na nakwento mo noon, sir, yung na sa international terrorism ka, sir?
Yeah, uh, so